Guide paano po maklaim yung inyong insurance. So, dito po sa application, i-open nyo lang, huwag kayong mag-login. Ang i-click nyo po nasa baba, yung customer support. Ito, yan. Magtatap up po yan yung page kung saan kayo mag-fill up. So, i-fill up nyo lang po yung inyong details. Ano yung name naka-registered, yung email na naka-registered, yung registration nyo. Yung registration code nyo po, nasa system nyo po yan sa baba ng ano nyo, ng system. So, for example, sa akin, may bago akong account. So, meron pa akong free insurance. So, kailangan kong maklaim yan. So, ito po kasi, kailangan mo lagyan ng subject. For example, claim insurance. Para alam ano yung subject. Tapos description, ilagay mo dyan na hello po. Kailangan nating maging polite, magalang, or good day, ma'am and sir. I would like to claim my free insurance for my new account. For my new account. Thank you po. God bless. Kasi magre-reply lang din sila dyan. So, submit ticket. Pagka-submit nyo po ng ticket, kailangan nyo po yung i-screenshot your ticket number. Kasi, yan po yung magiging guide reference nyo po kapag nag-reply sila. Punta kasi Gmail, makikita nyo po yung ginawa nyo pong ticket. Ayan. Ayan, makikita nyo sa email na ganyan yung ginawa nyo. Kailangan nyo lang po ay maging patient para sa response ng inyong ticket. So, i-refresh nyo lang po yan. Kasi magre-reply po yan dyan sila. So, yan. Nag-reply po yung CSR natin. Sabi niya, good day, can you advise the below details for us to process? So, ang gagawin mo, i-copy paste mo lang yan. Itong start sa hinihingi niyang details. So, copy, then magre-reply ka lang dito. Sa baba, i-paste mo lang siya. So, dito ang reg code ko is GWW. So, ayan, i-fill up mo lang yung details. So, dapat, ano to ha, kanang tama yung details na ibibigay mo. So, pagka-send mo dyan, ayan, dyan lang din sila magre-reply. Ayan, nag-reply na sila. So, ito na yung insurance. Diba? Ang bilis! Itong i-download at papirmahan sa inyong client. So, yun lang guys. Sana may na-learn kayo.